Hi guys! Welcome back again sa aking channel. It's Lowland Succulents from Southern Leyte. So, ano guys, for today's video, um, meron akong mga succulents na magkamukha. Pero, iwan ko lang kung ano, same lang sila guys. So, ayan. Um, nabili ko to dati, uh, twenty twenty-one. Year twenty twenty-one. Ah, twenty twenty-one, twenty twenty guys. So, ayan. Nasa maliit na pot lang to dati, yung square pot ko na maliit. Tapos, um, two months ago, nirepot ko siya guys kasi malaki na siya sa kanyang pot. Then, ayan, wa pa siya kaadyo ni kuan kay after na ho si Jackie. So, after kong maripot siya guys, um, napasagdan na ho sila. So, ayan, para siyang hindi lumaki. Why, ning, why ko ani siya. Pero ngayon guys, um, sana ngayon, this month, bawa, uh, mudako na ni siya. So, may kamukha siya guys. Uh, last purchase ko, isa sa last purchase ko ito. Ayan, may magkamukha sila. So, yung tip nito guys is ma-pink. Ayan, ma-pink siya. Pero ito, parang ganun din. Pero di pa siya nagkuan. Nag-adjust pa siya. Di rin ako guys. So, ayan. At may crested din ako na ganito guys. So, dati kasi, kahit meron, um, kahit merong ganyan ako, basta, ano, um, kana ganing, um, uh, dali ra gani siya mabuhi diri sa lowland guys. Especially kanang kuan sa lawi, mga hybrid hybrid sa lawi. Mo palit ka jud ko kay na kuan ka jud ko sa lawi sa una, kay sa una di ba ang lawi mahal paliton. So ang mga hybrid ra nga tag hundred, one hundred, one hundred mo ay kaya ra naho. So manang bisag pareha same ra silang mga dagway pang i-mine na ho. So ito din yung isa guys, pero alam ko na iba to kasi um, more farina siya. Para talaga siyang silawi, kaso yung uh, dahon niya is pataas. Lahi kay lawi guys. So ayan. Tapos ito din yung isa guys. Pero marang magkamukha din sila sa isa, di ba? So ayan. Da, kasi nga di ba dati ah, love na love ko talaga si Lawi. So, ayan yung mga hybrid na mga lawi, yung mga farina na uh, mga kanang kuan, mga farina na babies succulents na makita ko sa post ni seller, imay na ho dayon. Tapos, yung isa din guys, ito din. So, ayan. So, grabe ka dyan ho ka kuan. <laughs> O mga pare-pare naong na mga succulents. So, i-buy na na ako. Dito ko mine. Tapos, ito yung sinasabi ko na crested na same sa una kaniha guys. Parang Monroe mga jud nila pa. Monroe mga jud gikuha ni seller. So, ito yun guys. Ayan. So, madami na akong na, um, na, kanang tawag gani ani, na left pro pa. Kaso, mamatay-matay ra na guys, di na ho makuha kay masunog. So, yung iba andun na kay Rolly. Tapos, ayan yung iba. Nakalimutan ko na kung saan banda. Diya, ma matay ra guys kay di na ho maripat. So, ayan, meron ng malaki doon sa ibaba guys. So, ilalim pala. So, yun lang. Pakita ko lang sa inyo yung um, mga babies na magkamukha. At saka guys, ipakita ko na yung lawi ko. Diba naglagas si Lawi? So, ito na yun guys. Ito na yung lawi ko ngayon. So, ito na si Lawi ko ngayon guys. Ayan, naupaw si siya. Niripat ko na siya sa um, ito, square pot. Sana mudako na ni siya guys. Kay dugay na ni naho. Pero, um, nabili ko siya. Ganito lang kaliit. Ayan, ito. Ganito lang siya kaliit. Yung kasagsagan ng um, Korean. Korean gani sa una guys. After lockdown. So, ayan. Mahal, mahal si Jeff na palit na ho. Tapos, gani ina nira gamay. So, it, ganito na siya ngayon guys. After ilang years. Two years? Two years na ba? Mag three years. So, ayan. Ganyan pa rin siya kali. Um, maliit siya pero di pra <laughs> nga murara og coin. So, ayan. So, ayan guys. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, kahit ano pa lang guys, kahit pala mag, um, murag pareho ra sila dagway, pero magkaiba naman talaga sila. Mga hybrid lang talaga sila ni Lawi. So, yun lang. Bye!